Si Doc at ang kanyang pasyente. Doc, ano ang gagawin mo pag nakalabas ka na ng mental? Baliw, titiradurin ko ang buwan. Doc, mag-stay ka pa ng 5 months.
One eternity later.
Doc, ano ang gagawin mo pag nakalabas ka na ng mental? Baliw, uuwi ako sa amin. Dok, tapos? Baliw, pagtatrabaho ako. Dok, tapos? Baliw, manliligaw ako ng babae. Dok, tapos? Baliw, mag-honeymoon kami. Dok, tapos? Baliw, hihiga sa kama. Dok, tapos? Baliw, huhubarin ko shorts niya. Dok, tapos? Baliw, huhubarin ko panty niya. Dok, tapos? Baliw, kukunin ko ang garter tapos titiradorin ko ang buwan.